Mga Kapuso Santo, sa pagtuon sa Philippine Statistics Authority, kapin nineteen million ka nakatapos ang secondary education ang mahinang reading comprehension. Isa ini sa ginaatubang nga problema sa edukasyon, dugang pa ang kakulang sang hulot klasihan kag dugang uh, mga manunudlo sa mga bulutuan. Ini ang ginalauman sa mga pumuluyo nga masolusyonan sa mga magapungko nga lider. Ini ang gintutukan sa special report ni Zen Kilantang Sasa.
Na kasi silang anak. Anak. Ha?
Problema sang iloy nga si Shine kung paano makalagas sa tulunan ang iya grade one nga bata.
Pwerte siya kamalipaton nga bata. Bago lang naman ginbasa, hindi niya na madumduman dayon.
Reading comprehension ang isa sa ginapangatubang nga problema sang DepEd matapos ang pandemya. Isa sa halimbawa ang resulta sa English reading fluency sang grade three learners sang Mayor Gerardo Gorriceta Senior Memorial Elementary School. Ang reading fluency sa English subject sang grade three nga mga lalaki yara sa eighty-two point five zero percent, apang ang ila reading comprehension yara sa sixty-nine point four four percent. Ang mga babae naman nga learners, eighty-seven percent ang makahibalo magbasa, apang sixty-five point five six percent naman sa ila ang nabudlayan sa pag-intindi sa ila ginabasa.
Tama gid kanaba ang reading comprehension. Mga seventy percent lang, ma'am, kang learners ang makabasa pero hindi hindi pa considered nga maka-comprehend.
Para mapataas ang reading comprehension, naghimo sang intervention ang mga manunudlo paagi sa Pavia Literacy and Numeracy Test kag Kabugawnon, a reading enthusiast.
I make them.
Si Manang Jennifer, prioridad ang paghana sa bata nga si Kyrie sa pagbasa. Grade two pa lang ini, makahibalo na sa pag-atake sa mga letra. Ginasiguro man sini nga makalikaw sa paggamit sang cellphone ang iya bata para makafocus sa pagtuon.
Ginaano ko gid lang nga ipagwa ang ano, ipagwa kung ano ang mga nasulat niyo subong nga adlaw or kung may assignment kamo, kung may ginpabasa sa inyo, tanawa ko sa imong mga test.
Madamo man sa mga tikang ang DepEd para tutukan ang literacy kag numeracy sa mga mahina ang mga estudyante. Nagapabilin man nga problema sa sektor sang edukasyon ang kakulang sang hulot klasehan. Sa Western Visayas, may kinahanglan pa nga nine thousand seven hundred thirty-seven classrooms para sa one million seven hundred thirty-six thousand four hundred thirty-two learners sa pampubliko nga eskwelahan. Pero ang aktual nga hulot klasihan yara lang sa sixty-one thousand six hundred seventy sa rehiyon kag may ninety-five pa nga ginatukod. Apisar nga nagpain sang pondo ang gobyerno para sa konstruksyon sang bag-o nga classrooms, tuman ini kakulang.
Um, himo kita sang early procurement, especially on construction sa aton sing mga classrooms, agud nga magnubo ang uh, kag mabuhinan ang ining shortage naton.
Subong nga nagahilapit ang eleksyon, madamo sa mga plataporma ang mga kandidato kag isa ang edukasyon sa ginabantayan sa mga botante.
Nagalaom ang tagsa ka pumuluyo nga masolusyonan ang mga isyu sa edukasyon agod mapasangkad pa ang kaalam kag talento sa mga kabataan. Gani ginatugyan nila ang katungdanan sa mga magapungko nga lideres sa pungsod.
Mga poor nga mga school nga tagaan nila scholarship kag school supplies.
Sa kulang nga maestra digya sa eskwelahan, masolusyonan bala nga matagan liwat sing maestra.
Suno sa DepEd six, may eighty-five thousand five hundred thirteen ang kabubusan nga manunudlo sa Western Visayas, kag halos na kumpleto na ang hiring. Magapadayon naman ang ahensya sa pag-hire sa tion nga may bakante nga posisyon nga igahatag ang Central Office. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.